Malaki-laki to. Oo, lalapad oh. Magandang umaga mga kapalibot. Nandito tayo sa pispan ni Kamaning, yung binabantay niya. Mamanda tayo ng screen. Tara, samahan natin si Kamaning. Let's go! Oh, ito, unang pandaw.
Mga kaibigan.
Pati bangus, sama na. Ito, ang lalapad ng mga tilapia ni Kamaning. Ang daming huli.
Ganda naman ngayon.
Marami-rami to. Nasa ilang kilo yan, Kamaning?
Siguro 1, 2, 4, 5.
4 na kilo. Ito yung pangalawang screen. Tatalon pa yung bangus oh. Ito medyo konti lang to. Pati pala bangus sumasama sa screen ng Kamaning. Ito yung pangatlong pandaw. Ah, ito medyo ano, pero malalaki. Ito malalapad oh. Pangatlong pandaw na to. Lalagyan ng pain. Yan ang panghuli nila ng tilapia rito. Lakas pa naman ng hangin ngayon. Ito na yung pang-apat. Mukhang walang laman ah. Pang-apat natin na pandaw. Tingnan natin kung meron laman. Medyo malalim dyan eh. Alam, ilan-ilan lang, ilang piraso lang. Yung panglimang pandaw natin. Ah, malakas na yung hangin. Malalim yung lugar, di na gaano nakakahuli. Puro ano? Puro gloria. Pang-anim na pandaw natin. Ala, puro gloria na lang yung dito. Yan, tingnan natin itong pampito. Ah, ito marami-rami laman. Malalaki. Diyan pala yung mga isda, Kamaning eh. Ito na, puno na yung crates ni Kamaning.
Puno kami.
Na, lalagyan natin ito sa lalagyanan. Tataba ang mga isda. Ano? Taba. Bangus, Kamaning. May bangot. Yan.
Ito, babalikan natin yung kanina. Hindi na kasi kasya sa lalagyanan, kaya nilagyan na namin doon sa isang lalagyanan doon sa tabindahan. Marami pang huli oh. Yan na, puno na. Kabigat. <laughs> Ang daming huli oh. Lalapad. Mapupuno na naman kamaning. Yan, ang daming ano oh. Daming malalapad na tilapia. Yan, nasabit pa.
Ano kasi buto?
Yan, ito yung butas nyo.
Marami talaga.
Yun. Ito pala yung malaki. Kalalapad oh.
Puro tilapia ito.
Oo, wala mang halong ano, walang halong silver. Taba. Tataba ng tilapia oh. Yung tilapia nila dito. Gaano katataba. Ito. Tingnan natin kung may, meron din. Puro gloria naman yun dito. May bangus. May bangus na isa. Medyo konti lang yung huli nito. Isa na lang. Last na lang to. So, ito na yung pinaka-last na papandawin natin. Malalim kasi dito. Medyo maliliit. Pero may laman. Ito na yung last natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood natin sa vlog natin ngayon.